Pitong katao ang tumanggap kay Kristo sa pamamagitan ng bautismo matapos ang 5 gabing pangangaral sa Alaminos, Laguna. Ang simpleng evangelistic series ay naging makapangyarihang daluyan ng muling panunumbalik ng pananampalataya. Sa bawat gabi ng mensahe, ramdam ang pagkilos ng Banal na Espiritu sa puso ng mga dumalo. Si Norvinson Balog para sa Balitang May Pag-asa.
Sa ikalawang pagkakataon, muling nagkaisa ang mga kapatiran mula sa San Bartolome Seventh-day Adventist Church at San Miguel Seventh-day Adventist Company upang isagawa ang Matatag na Pag-asa, isang serye ng pagbabahagi ng mabuting balita ng Panginoon dito sa isang komunidad sa Barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna.
Ang pangangaral ay isinagawa sa loob ng 5 gabi at bawat pagtitipon ay puno ng pag-asa. Dahil ito sa pamamagitan ng dedikasyon ng mga elder at tulong ng mga miyembro ng iglesia.
Okay, una sa lahat, ito ay gawain ng Panginoon. At tayo ay kinakasangkapan lamang ng Panginoon na madala ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa lugar na ito. Ikalawa, mahalaga para sa akin ang magkakaroon ng gawain katulad nito sapagkat ito ay nakapagpapalakas din ng aking pananampalataya, nakapagpapasigla na sa ganitong paraan ay ako'y lumalago sa pananampalataya at ang nagiging kasangkapan na isulong ang gawain ng ating Panginoon. Ikatlo, siyempre, nais natin na magkaroon dito ng bantayog ng ating Panginoon at ito na nga ang pasimula na tayo ay gamitin ng Panginoon para magkaroon dito ng simbahan o church ng ating Panginoon.
Ang matagumpay na Elders Crusade ay nagpapakita ng determinasyon ng iglesia na abutin ang bawat tahanan at puso sa paghahanda sa ani ng mga kaluluwa para sa darating na Harvest 2025. Hindi naging hadlang ang mga hamon upang maisakatuparan ang layunin ng gawain. Sa halip, ito ay nagsilbing inspirasyon upang magkaisa, manalangin at sama-samang gumawa para sa ikalalawak ng ministeryo.
Ang naramdaman ko habang uma-attend araw-araw dito sa pagtitipon na to ay naramdaman ko na mahal pala ako ng Diyos kasi dinala niya ako dito. Nakapakinig ako ng mga salita ng Diyos at sobrang blessed kasi may mga blessing na dumarating sa akin na hindi ko inaasahan. Tapos ang natutunan ko din is tumanggap sa Panginoon at magsisi na yung mga nagawa kong kasalanan is isuko ko sa Kanya.
Naramdaman ko po is masaya po kasi nalaman ko po na ang Panginoon po ay lagi po nandito para sa atin po. Kahit na ano pong problema ay nandito lang po siya sa atin po, nakabantay po.
Bilang bunga ng pagkilos ng Banal na Espiritu, pitong kaluluwa ang buong pusong tumanggap sa Panginoon at nagpahayag ng kanilang pasya na maglingkod sa Kanya. Isa itong patunay na kahit sa maliit na sulok ng komunidad, ang liwanag ng Ebanghelyo ay patuloy na sumisikat.
Mula rito sa Barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna, ako si Norvinson Q. Balog, naghahatid ng Balitang May Pag-asa para sa Hope Today HCNP News.